Ibinahagi ng aktor na si Derek Ramsay kung gaano kalaki ang naging papel ng kanyang dating karelasyon na si Angelica Panganiban sa kanyang pagsisimula sa mundo ng pag-arte. Sa isang panayam, inalala ni Derek ang kanyang karanasan sa pagganap sa hit kapamilya teleserye na Maging Sino Ka Man. Ayon sa kanya, ito ang isa sa mga proyektong naging daan para mapansin siya sa industriya ng showbiz. Noong mga panahong iyon, baguhan pa lamang si Derek sa pag-arte. Aminado siyang labis ang kanyang kaba at pressure na naramdaman, lalo na't ang unang libro ng Maging Sino Ka Man ay isang malaking tagumpay. Marami ang tumutok sa serye, at mataas ang expectations ng mga manonood at ng mga taong nasa likod ng produksyon. Isang malaking hamon para kay Derek ang mapanatili ang kalidad ng serye at makasabay sa mga batikang aktor na kasama niya. Sa gitna ng mga pagsubok at pressure, isang mahalagang tao ang tumulong sa kanya, ang kanyang kasintahan noon na si Angelica Panganiban. Hindi lamang sa personal na buhay naging suporta si Angelica, kundi maging sa propesyonal na aspeto, lalo na sa paghubog ng kakayahan ni Derek sa pag-arte. Kwento pa ng aktor, madalas siyang tinutulungan ni Angelica sa pagbabasa ng script at sa pag-intindi ng emosyon ng bawat karakter na ginagampanan niya. Malaking tulong para kay Derek ang pagkakaroon ng isang katuwang na batikan na sa industriya. Ibinahagi niya kung paano siya binigyan ni Angelica ng mga payo kung paano magpakita ng tunay na emosyon sa harap ng kamera at kung paano maging mas natural sa kanyang mga eksena. Sa bawat taping, dala-dala niya ang mga payo at gabay ng dating nobya. Matatandaang naging magkarelasyon sina Derek at Angelica noong two thousand six. Anim na taon silang naging magkasintahan bago tuluyang naghiwalay. Bagamat hindi na sila nagkatuluyan, may respeto pa rin si Derek sa naging samahan nila at hindi niya kinakalimutan ang mga positibong alaala at aral na kanyang natutunan mula rito. Ayon pa sa aktor, utang niya kay Angelica ang ilan sa mga unang hakbang niya tungo sa pagiging isang ganap na artista. Hindi raw niya makakalimutan ang mga sandaling tinulungan siya nito sa mga audition, rehearsal, at sa mga panahong tila nawawalan siya ng tiwala sa sarili. Ngayon, bilang isa ng kilalang aktor sa industriya, hindi ikinakaila ni Derek na may mga taong naging mahalaga sa kanyang pag-unlad at isa na rito si Angelica. Para sa kanya, ang pagkakaroon ng isang taong naniniwala sa kakayahan mo, lalo na sa simula ng iyong karera, ay isang biyayang dapat ipagpasalamat. Isang simpleng paalala ito na sa likod ng bawat tagumpay, may mga taong tahimik na nagtutulak sa atin upang lumago at magtagumpay, tulad ni Angelica sa buhay ni Derek.